Hi mga Scorpio, ito po ang ganap sa inyo sa June seventeen hanggang June twenty-three. One week reading po ito. General reading, at hindi po ito personal reading. Bahala na po kayo makaresonate o hindi. Marami po ang Scorpio ang pinanganak sa mundo. So simulan na po natin. Ano ang ganap sa mga Scorpio sa June seventeen hanggang June twenty-three? Scorpio, magkakaroon dito ng celebration. Celebration. Pwedeng ano, birthday, kasal, uh, inuman, ano ba yun? Ano ba, ano ba yung mga ano? Basta kasiyahan. Maaaring imbitado ka o, o ikaw yung mag-imbita kung sa inyo yan magaganap, Scorpio. Mukhang may tinutukoy dito, isang lalaki o babaeng Libra, Aquarius o Gemini. Maaaring siya ang tinutukoy dito. Bata ito sa'yo, Scorpio. Magkakaroon ng, kasi may tao rito ano eh, parang may tao rito ang ano, nagbabalak magtayo ng maliit na negosyo na lalago. Maaaring siya isang Libra, Aquarius o Gemini, babae o lalaki. At may tao dito ang maaaring magbigay ng regalo at makatanggap ng regalo, Scorpio. Maaaring maimbitahan din sa party, birthday party, kasiyahan, inuman, o kung ano pa yan na pagdiriwang na magaganap na ikasasaya ng taong ito. Pwedeng siya o ikaw ang tinutukoy na maimbitahan o siya iimbitahan, Scorpio. Kung wala namang parting maganap, mawalang pagdiriwang, maaaring bumisita lang. Maaaring bisitahin mo ang isang Libra, Aquarius o Gemini, bata sa'yo, babae o lalaki. Baka naman same lang kayo ng age, ah, Scorpio. Maaaring ikaw yung bumisita sa kanila o siya yung bibisita sa'yo sa June seventeen to June twenty-three. Meron naman ditong Scorpio, Pisces o Cancer, babae, may edad ito.
Oh, sige, hindi, hindi, huwag natin sabihin yung may edad. Baka kasi baka tumama rin yan sa ano, sa bata pa. Basta meron ditong Scorpio, Pisces o Cancer, babae. At may tao rito ang namimili sa dalawang karelasyon niya o dalawang minamahal niya. Maring siya. Scorpio, meron ka bang karelasyon na Scorpio, Pisces o Cancer, babae? Namimili ito kung sino sa dalawang minamahal niya o dalawang karelasyon niya ang pipiliin niya. Pwede ikaw rin yung namimili, ah. Pwede ang, ang, ang pagpilian ay isang Scorpio, Pisces o Cancer na babae at meron pang isa, Scorpio. Kasi pwede rin naman kapareho mo na zodiac sign ito eh. Pwede pareho kayo Scorpio ng karelasyon mo, ng asawa mo, Scorpio. Kung hindi naman, maring yan na isang, maring yan na isang Pisces o Cancer na babae. At dito, mukhang may magkakaproblema rito. Sunod-sunod na to. May tao kasi nagbabalak dito magtayo ng negosyo. Mukhang ano, oh, meron pa ritong matitempt gumawa ng masama sa iba para lang makuha niya ang gusto niya. Pwedeng ikaw, Scorpio. May tao rito ang matitempt gumawa ng masama sa iba para lang makuha, makuha niya ang gusto niya. Pwedeng ikaw o itong Libra, Aquarius o Gemini na ito o kung sino pa yan. At maaaring ang taong ito ay may stress. Pinag-iingat din siya sa paglabas-labas sa gabi para makaiwas sa panganib, Scorpio. Ayan na, magkakaproblema nga siya, oh. Pwede nangyayari na yung problema niya. Pwede nangyayari na yung problema mo, Scorpio. Meron ka bang pinagdadaan ng problema ngayon? Sa love life, sa asawa mo, at sa pamilya mo, Scorpio? Maaari, baka naman meron kang gulong kinakasangkutan, Scorpio. Ayan. Pwede nangyayari na ngayon ah. Pero sa, kung, nang, kung nangyayari na sa ngayon, sa June na seventeen to June twenty-three, malulutas na yung pinoproblema mo, Scorpio.
Malulutas na kung nangyayari na sa ngayon. Pero kung hindi pa yan nangyayari, yan ay mangyayari sa June seventeen to June twenty-three. Ikaw ay may pagdadaan ng problema. Kasi dito may tao rito ang matitempt gumawa ng masama sa iba. Kaya magkakaproblema ang taong ito. O maaaring ito ay may gulong kakasangkutan ha. Maaaring may gulo kang kakasangkutan ni Scorpio. Pero malulutas din ang problemang pagdadaanan mo sa June seventeen to June twenty-three, Scorpio. Magkakaroon ka ng uh, maliit na pagbabago na mararanasan mo sa isang linggo na yan. Pwedeng improvements na galing sa trabaho mo o sa pakikipagrelasyon mo, Scorpio. Pwedeng, pwedeng good or bad. Ayan, ha. Pwedeng good or bad. Hmm, ikaw na bahala makaresonate o hindi. Dito may malalaman kang, may malalaman kang masamang balita na ipag-aalala mo, Scorpio, sa June seventeen to June thirteen. Pwedeng mabalitaan mo na ang kaibigan mo o ang kamag-anak mo ay wala na sa mundo, ah, namatay na. Pwede rin na mabalitaan mo na ang kumpanyang pinagtatrabahuhan mo ay nalugi, na bankrupt. Scorpio, pwedeng mabalitaan mo rin na ang karelasyon mo ang, o ang ex mo ay meron ng iba, Scorpio. O kung ano pa yung masamang balita ang paparating sa'yo sa June seventeen to June twenty-three, Scorpio. O, yan po ang ganap sa inyo. Alamin pa natin ano pa ang ganap kay Scorpio sa June twenty, ah, June seventeen to June twenty-three. Scorpio, may tao dito ang maaaring makatanggap ng pera Kung may negosyo ang taong ito, ah, may paglago sa kanya negosyo, ah. Maaari din naman na asawa mo ito, Scorpio. May asawa ka bang Capricorn, Virgo, Taurus? Maaaring yan ay asawa mo at yan ay mayaman. O baka ikaw yung mayaman na uh, Scorpio. Ang iba sa inyo, Scorpio, ay mayaman. Ha? May Capricorn, Virgo, Taurus dito, Scorpio. Bata yan sa'yo. Pwedeng asawa mo yan. Pwede rin naman na yan ay manliligaw mo o nililigawan mo. Pwedeng member ng pamilya mo. O kung sino pa yan, Scorpio. Maaaring may paglago sa negosyo niya. O maaaring makatanggap ng pera yan. Pwedeng galing sa'yo o siya yung, o ikaw yung makatanggap ng pera galing sa kanya. Maaari din na kung tataya yan sa loto, maaaring manalo. O kung anumang klaseng games. Ayan. Dito merong uh, Libra, Aquarius o Gemini. Babae. Magta-travel ito. Itong Libra, Aquarius o Gemini, magta-travel, babiyahe. Oo. Babiyahe. May pupuntahan ito. Pwedeng ito ay may pupuntahang tao at magkakaroon ng away. Oh. Scorpio. Ito ay pwedeng nanay mo, ate mo, ante mo, uh, pwedeng kaibigan mo o kaibigan ng nanay mo na, na naging ka-close mo. Scorpio, ayan. Magta-travel ito papunta sa'yo. O ikaw yung mag-travel papunta sa kanya. Damay ito, itong Capricorn, Virgo, Taurus na ito. Baka kasama yan, Scorpio. At magkakaroon ng away dito. Ayan. Libra, Aquarius, Gemini. Ayan o. Away yan o. Tapos meron din ditong Libra, Aquarius, Gemini na bata. Babae o lalaki. Patungkol sa pera.
Basta talaga pera, pinag-aawayan, ano? <laughs> Yan talaga yung number one kasalanan sa mundo. Kaya nagkakaroon ng away, gulo, nang dahil sa pera. Kaya nagiging masama rin ng tao dahil sa pera. Yan, is, diba? Diba mga Scorpio? <laughs> Ang iba dyan, natututong magnakaw, natututong uh, gumawa ng krimen para lang sa pera. Natututong mag, uh, manghack, mang-scam para lang sa pera. Yan talaga yung pera, tukso yan, ano. Parang silang nagtuturo sa mga tao gumawa ng masama. <laughs> May five of spades dito. May darating, may tao rito ang darating sa kanya na opposition at opposition at obstacle. Nabubulol, pasensya na po, bulol po talaga ako magsalita. Kaya na lang po mag-adjust. At least naintindihan nyo pa rin. <laughs> May tao rito, Scorpio, ang may darating sa kanya opposition at obstacle. Pero panandalian lang. Pwede yan ay blessing in disguise na maaaring pagkamalan niyang hadlang. Ah, pwedeng ikaw ang tinutukoy o itong Libra, Aquarius o Gemini na ito. Ha? Babae o lalaki na bata sa'yo. O baka ka-gender mo lang yan. Maaari din na makaramdam ka rito ng depressed at maging negative ang pananaw mo sa buhay, Scorpio. O maaaring itong Libra, Aquarius o Gemini na ito o isang Capricorn, Virgo, Taurus na bata sa'yo. Ang daming lumalabas sa tao dito. At may tao dito ang maaaring nagkaka-interest na parang may gusto. Maaari din, maaari din na magkaroon ka ng blessing. May paparating na blessing sa'yo kung blessing yan. Pero pwede rin naman ang dumating sa'yo, love life. Dalawa kasi ito, pwedeng blessing o love life. Baka naman itong Capricorn, Virgo, Taurus na ito, Scorpio, ay iyong karelasyon. Ayan, uh, Scorpio. Meron ka bang boyfriend, girlfriend, asawa na Capricorn, Virgo, Taurus ang zodiac sign?
Mukhang magkikita-kita to. Itong dalawang ito magkikita. Pati ikaw yata, ano? Patungkol sa pera. Dito, ten of uh, diamond. Kung ikaw ay nakaranas ng kahirapan, Scorpio, pwedeng kahirapan sa pera, sa pag-ibig, sa pamilya mo, o kung may taong nagpahirap sa'yo, malapit nang dumating ang swerte mo. Ibig sabihin, malapit ka na makaalis dyan sa kahirapan na yan, Scorpio. Ayan. So, yan po ang ganap sa inyo sa June seventeen hanggang June twenty-three, twenty-three, Scorpio. Ayan. So, yan po ang ganap sa inyo, mga Scorpio. Salamat po sa panonood.